Guys, napanood nyo ba yung balita ng GMA7 na sinasabi na inimbestigahan ng DENR ang proyekto ng Taguig dito sa may C6 area, yung kanilang flood mitigation project? <laughs> Flood control, hindi naman flood control, flood mitigation project. Inimbestigahan daw at ang sabi daw ng DENR ay wala daw itong kwenta, walang pakinabang. Ako'y disagree sa kanilang sinabi. Kaya medyo nag-react tayo ngayon kasi yung proyekto ng Taguig na yan, yung nasubaybayan ko kasi yan eh, kasi lagi akong dumadaan sa area na yan. Napakaganda ng kanilang construction dyan kasi wala silang ginamit na ano dyan, na hollow blocks. Buhos lahat yan, buhos. Konkreto yan, napakadaming bakal. Kaya hanga ako sa ginagawa nila. Walang pinagkaiba yan sa ongoing project ni Mayor Vico sa Pasig, yung kalsada dito sa may Ilisco. Oh, yan, napakatibay din ng pagkagawa. At isa pa, itong disenyo ng mitigation project na ito ng Taguig, katugma siya or kapareha siya nung disenyo sa ginagawa naman ng JICA dito sa may Casimiro Avenue, dito sa may East Bank area, sa pagitan ng ng parting Cainta na ba ito o di ko lang alam ha kung Cainta ito, pero diyan sa kung nakadaan kayo sa Ortigas Extension, pagtawid ng tulay ninyo diyan, yung ilalim niyan, yung ilog na yan, yung kung baybayin niyo yan, Casimiro Avenue yan, diyan ang proyekto na tinutukoy ko, proyekto ng JICA. At yung proyekto na yon, magkahiling tulad yan doon sa ginagawa ng Taguig. Di ba? So napakaganda, ang ganda ng pagkagawa, solido ang pagkagawa, kaya sabi ko, ito yung ano, ito yung dapat standard ng ganitong uri ng construction, hindi yung patsi-patsi, yung talagang ano, di ba? Eh, kaya disagree ako doon sa sinabi ng DENR. Isa pa, maaring hindi yata alam na ng DENR yung history tungkol sa baha dyan, tungkol sa Bagyong Ondoy. Kasi sa totoo lang, napakalaki, napakalaki ng pakinabang nung C6 na yan sa panahon ng Ondoy. Kasi kung wala yan, itong kabahayan mula dyan sa Lower Bicutan hanggang Pateros, hanggang dito sa Pasig, hanggang Taytay, ubos yan. Wash out lahat yan kung wala yang C6 na yan. So napakalaki ng pakinabang. So taliwas ito. So ang duda ko tuloy ngayon, ang duda ko, dahil ang Taguig ay sakop ng mga Cayetano, or kumbaga itong si Alan kasi, Alan Cayetano ay taga-Taguig at ang mayor ngayon ay kanyang asawa. So itong Proyekto ng Taguig, ang nag-implement ito ay DPWH. So ang assumption ko dito, baka funded ito ng national. At ang duda ko, <laughs> gustong ikonekta si Alan dito kasi si Alan nasa side ngayon ni Sara. Kung totoo itong duda ko, ibig sabihin niya napaka-coordinated ng kanilang script para i-isolate si Sara. Oh, yun lang, di ba? <laughs> Yun yung nakikita ko. Kaya talagang kakaiba ngayon. Ngayon, dito ako naman natawa sa pinagsasabi ng LLDA kasi mayroon din silang portion doon sa balita na nagpa-interview sila. Kasi sabi nila, ano daw, dapat daw lahat ng proyekto dyan sa along Laguna Lake ay dapat dadaan sa kanila. Wow, talaga lang ah. <laughs> Kasi mayroon daw alituntunin na dapat sundin. Oh, sige nga. Pag-usapan nga natin yung alituntunin na yan. LLDA, shout out sa inyo. Kung totoong kini-question ninyo yung proyekto ng Taguig, yung sa kanilang flood mitigation project, ano itong ongoing project naman ng private dito naman sa tawid ng Pinagbuhatan Bridge along Laguna Lake din yan, ha? Along Laguna Lake din yan. Eh, sa tagal naming dumadaan dyan, alam namin ay pag-aari ng gobyerno yan. Pero bakit biglang nagiging private yan? That's number one question. Paano nagiging private yan? Pakisagot na lang. Number two, bakit ninyo inallow yan ngayon yung kanilang development where in fact, ilog yan mismo? O, asaan ang easement dyan ngayon? Di ba ilog yan? Kung mayroon tayong standard na measurement from ilog, kung ilan ang ilang metro mula sa ilog bago magkaroon ng struktura para sa easement, ha? Eh, mukhang nawala. Kasi mismong ilog po yan yung kanilang ginagawa ngayon. Mismong ilog yan. At hindi po yan flood mitigation project. Yun po ay isang private infrastructure. Mukhang magkaroon ng development yan. At ang dinig ko, mukhang sinasabi nila magkaroon ng smart city, etc. etc. dyan. O ngayon, anong masasabi nyo dyan? Allowed ba yan? <laughs> Ah? O, dalawang tanong ko na gusto kong masagot ninyo. Sa mga BBM vlogger, pakisagot nga. Total, alam nyo naman. Dami nyong alam eh. Sige nga, pakisagot. Specific doon sa tanong ko na yon. Anong dahilan bakit Nagkatitulo ito bigla. Itong area nung part na ng Taytay yan eh. Area ng Taytay, after lang yan, after lang ng Pinagbuhatan Bridge. Bakit nagkatitulo? Paano nagkatitulo? O, di ba? Pangalawa, bakit inalaw ng LLDA yung kanilang development dyan? Asaan na yung easement dyan? Mismong ilog yan yung ginagawa ngayon. Di ba? Tinatambakan lang nila eh. Allowed ba yan? Sige nga, yung mga vloggers dyan, yung magagaling, yung mismong magagaling, yung pinakasikat na vlogger ni Bongbong Marcos, yung pinakamagaling, pakisagot nga doon sa tanong ko. Kasi pag nasagot ninyo ng tama, aanib ako sa inyo. Sige. <laughs> Tindi nyo ha. Yun yung challenge ko sa inyo. Pero balikan ko si LLDA. LLDA, anong nangyari ba talaga sa atin? Ano talaga yung direksyon? Nung araw, ang pinagtataka lang namin diyan ay yung Asahi. Yung Asahi, <clears throat> although medyo malayo-layo na siya, pero part pa rin ng ilog yun. Natambakan lang din. Nag-surface lang din konti yung lupa dahil sa tagal ng panahon. Nag-surface. Ngayon, mayroon ng titulo. At pag-aari na ng Asahi, isang private company. Paano napunta sa kanila? Anong process ba ang ginawa nila? Bininta nyo ba yan? O binigay ninyo? Galing ha? Dumaan sa inyo? Ganon? <laughs> Ngayon, kini-question nyo yung proyekto ng Taguig. Bakit? Di ba kayo nag-usap ng DPWH dyan? Sampalin ninyo yung sekretary ng DPWH kasi hindi dinaan sa inyo. Di ba? Oh. Pasagot nga. Sa totoo lang, mga wala kayong kwenta dyan. Sa totoo lang. Mayroon akong ano dyan eh. Mayroon akong medyo <laughs> ayaw ko talaga sa kanya. Abogado, tanda na, pero wala talagang kwenta. Nasa DENR, part sa inyo. Puti na ang buhok pero putang ina, walang hiya. Pag ganito kasi, yung feeling nila, no, pagka sila ay nasa gobyerno, nakaupo sila sa isang posisyon, ang tingin nila pag-aari nila ang taong bayan, pag-aari nila ang tao. Kaya ang lakas ng loob mag-demand pag gusto makipag-meeting sa restaurant, ayaw sa opisina nila. Bakit? Ano yun? <laughs> Darating din ang araw, karmahin ka, matanda ka.